At the end of the day, pag audit, yung cash on hand niya, huwag sumobra ng piso, walang kulang na piso. Kasi kung nakulangan kang ng piso, patanga-tanga ka. Ngayon naman, kung nasubrahan yung pera mo ng one peso, eh tatanga-tanga ka pa rin. Ang kalaot katong imong katransaksyon. That is just an example when we talk about pesos. But if you talk about billions, there's some corruption in it. So, corruption must stop. Itong pulis, itong pulis must stop. And I will have to ask about three generals dyan sa Crame to resign. And do not wait for me to name you in public because I will only humiliate you. Lahat ng mga kasong pulis na uh, dismiss ang kaso will be reviewed. Kasi ang style nila ganito. Pag nahuli yan sila, napailan ng kaso, they disappear from the horizon. Tago-tago lang yan sila, pulis eh. Maya-maya, pag matagal na, about two years, three years, magpunta na kaagad yan doon sa judge, may abogado na. Kung titignan niya na wala na yung mga witnesses, patay na o matanda na, o hindi na interesado kasi hinold up nila for two years, three years, wala nangyari sa kaso, kasi at large man sila. Then suddenly you would appear in court and say, "Judge, mag-piyansa ako. Kung ayaw mo ako magpiyansa, I insist on the trial. Because in the, so in the Constitution of the Philippines, there is a provision there which says, there must be a speedy trial. Kung walang speedy trial, madismiss yung kaso and it is always with jeopardy." Meaning, hindi na ma-file uli. So yan ang gawin nila. Ang mga server, sulatan lang doon, cannot be located. Hindi naman tinatanong yan ng judge kung totoo ba o hindi. Cannot be located or has transferred to another residence. Basig naa gud, uh, pag ikatulo, mo gyapon, cannot be located ang witnesses, ang complainant, wala. Dismiss ang kaso. Adto dayon na sila sa Polcom o diha sa Crame, it's only about three hundred thousand, balik sila sa serbisyo. And they go back again, crucifying the Filipino. Hindi ako papayag na. Lahat na may kaso, lahat ng pulis na may kaso at wanted ngayon, you have to either pag nandiyan ka pa sa droga, ipapatay kita. Don't, don't, don't take this as a joke. Hindi ako nagpapatawa. Putang ina, papatayin talaga kita.
As I have said in the meeting, the Avance, my parting words was that if you destroy my country, I will kill you. If you destroy the youth of this country, I will kill you. Nasa sa iyo na yan kung hindi ka maniwala. Pero kung tanungin mo ang mga taga Davao na nilibing na na walang claimant, ang uban ang lawas naa pa diha sa mga gibabad og formalin, naggubat og kinsay mo, may talaga, galit ako. Galit ako sa droga. Pum- layo na mo dia, palayo mo dia, mapiskan mo dia. Uh, If you are into it, wala ka pa malulong. Stop it. Stop it. Kay ang droga naa ko'y rehab. I have a rehab center there at M A A. Ngang tana ko nga kadaghanan ni graduate namo released after about four or five years in confinement plus treatment, and they end up doing it again. So akong pangutana ng mga doktor, but I was able to get a fairly accurate uh, answer from a American doctor na ang problema rin nila sa border sa Mexico, ganon. If there is no cocaine or heroin, uh, shabu na lang. Ang cocaine o heroin, maayo because it comes from a natural murag tanom. It is poppy, tawag nila. Diya kuhaon nila ang cocaine o ang heroin. Pero uban kaning shabu, it shrinks the person faster than ever. That is why ingon ang mga doktor, wala na. Rehab is no longer a viable option. Di na matabang og rehab. Kaya ngayong nandyan sa neighborhood ninyo, feel free to call us, the police, or do it yourself if you have the gun. You have my support. Di, pali ko ani, ani lang. Ani lang, that's the rule, ha? Ato siya, ato ba nga, labi na magsige nagpamalit, ingna na inaaresto kata. Ina, inaaresto kita, kata. <laughs> Inaaresto kita uh, bilang isang kriminal, and I am invoking the criminal law of the land against selling of shabu. Pagka sabihin mo, sumama ka sa akin sa istasyon because I have to bring you to the station. In an arrest, you must overcome the resistance of the criminal. I-overcome mo talaga yan. And if he fights, and he fights to death, you can kill him. And you just follow that. Only if your life is in danger, At lumaban, may baril rin o may kutsilyo at magdastas na, barilin mo. And I'll give you a medal. And if you do that every day, gawain kitang chief ng P C. Oh. <laughs> Totoo. Because kung ayaw ninyong tumulong sa akin, kagaya ng Amerika, naglali, nag-ano ng kamay, ala yan, matay pa tayo dyan. Ba't ikaw tatay ka, may baril ka, at yung anak mo lumalabas, hindi mo na mapipigilan, sa totohanan talaga, lumalabas may mga anak ninyo. Hindi ninyo pipigilan. Diyan sa kanto, ayan, yung, yung Doña Luisa ko, yung road na papunta ko doon, kaya pala nakikita ko yung mga gago doon, nag-standby at two o'clock, three o'clock. Ang usap lang. Eventually, ang tinamaan mga anim. Kilala ko, mga anak ng kaibigan ko. At sinabi ko na palayasin ninyo kasi mamamatay talaga yan. Yung iba naglayas, ng iba bumalik. So number one ko yung battle cry sa droga. Krimen. Pagkatapos corruption. Yung lagay-lagay ng bala na yan, susus, huwag ninyong gawin yan. Talagang kakainin ninyo yan, maniwala ka. Kita mo yung mga barker dito ng jeep na nananaksak. Kasi ayaw magbigay yung mga driver sa kanila. Barker lang, naghawak pa ng puwit ng babae, likod o dito sa dibdib ang mga gago. Yan ang... Mag-behave lang tayo. Kagaya dito sa Davao. Ang malas ko kasi, ang taga Davao ang kausap ko, hindi naman kayo kailangan, alam na ninyo.
Yes!
You know the drill dito. Wala man tayong problema. Pero kay Thanksgiving man to, sige na lang. <laughs> Totoo, uh, uh, it would be really a waste of time lecturing to you what a society at this stage of our national life should be. Medyo nakuha na natin eh. Hindi lahat. In a scale of one to ten, umabot tayo ng mga seven. Yung ibang lugar, ah, three, four. Because of shabu. It has to stop. Madugo ang labanan ito. Madugo ang labanan ito. Tumabi kayo kasi na pati pulis dito. Tuli. Wala.
Eh, kasi galit ako eh. Pero hindi, na pulis na tinarong. Uh, pulis tinarong, walang problema. There is, ano kasi, uh, I've learned to learn this, uh, dalawa kasi ang ano, extreme greed. Hangol gyud ba? Extreme greed and extreme need. Ingnan ta mo, kani mga taga-gobyerno, pulis, sundalo, extreme need. Gioperahan ang asawa, cancer, as ang nanay, namatay, ana. Dito ka na lang sa akin. I will provide a small amount for every unit dire para na sila madaganan. Extreme need, ako na. Extreme greed, ako rin yan. Kaya ipapatay tagyog ka. Ang bayad ko ngayon, ah, pagka drug lord, nag-announce na ako, five million. Ah, labi nagpatay. O buhi, four million nine hundred ninety-nine lang thousand. <laughs> Totoo. Tapos yung distributor lang dyan, kaya ng buhangin, kung mapatay mo, it's, uh, basta drug lord na, three million. Pag hindi patay, two hundred ninety-nine mil-, million lang. Kasi two million nine hundred thousand. Ganon. Tapos yung mga pitsi-pitsi, fifty. May pera pang naiwan. Ganito ang nangyari. Sabihin mo sa kumlik na yan, huwag nila akong malitse-litse. Wala kasing bumigay talaga sa akin na pera. Because they thought I'd never make it. So, gamay ra gyud kay nihatag, and for the few times that I was able to go outside of Davao to campaign, it was only in limited number of days and limited expenses. Bayad pang hotel. But katong nagataas na ko, labi na itong murag ni sirit na ko, naabot na ko eighteen, twenty-one, dito, daghan na ng hatag. Wa po kumudawat na. Na akong uman mga amigo, because I do not want to embarrass them, ingon sila, "Mayor, karon lang gyud mi naka, well. Pero katong mga tag-iyag eroplano, I assure you, tag-iyag mga, di dala na ako pangalang kibaw na mo, duha ra may tag-iyag eroplano diri sa Pilipinas. Never accepted. Basi pangutan-on ninyo siya, kamong nagtrabaho diya kang Lucio Tan. Ingnan ta mo, because he's doing business, gagamit siya sa airport, that airport is owned by government.
Ambot og nakabayad ba siya hantod karon? Murag hasta ng landing fees nga kanang kada landing take off nimo bayad ka kay kanang airport gobyerno na. No, if you're faltering in those kinds of no. Huwag yung dawat. Baka kalain lang niya, wa kung ano. Pero katong naanak ko sa taas, daghan na ng hatag. Ang problema, ako pong iuli, maembaras, kana bang rejection na eh. It's a form of rejection that is really sakit sa tao yan. Manan, hindi ko kwarta maana. Unya, kaila, kaila sa akong kaila, eh, sila Rod, bangin ako niya. Ah, sige. So, napay kwarta, wa na nako giapil sa expenses, kay wala naman itong uh, gasto sa expenses. Mo na ako, nang ako kumilig, ayaw mo labot-labot diha, ihatag ko ni. Good for uh, two hundred persons pa ni nga mapatay nimo. O na mahurot ang kwarta. Gusto mo ka, gusto mo kwarta, kwarta, diyan pa ninyo. Ngita mo drug lord to, maghanap ka ng drug lord. Bigay ko, ako pa. Ako ba, sa, magsalita ako, ganon, ganon, tanan. Kayong taga Davao, sanay kayo. Yung gani ko, muna, muna na. Muna ihatag na ko, ihatag talaga na ko ninyo. Tanang drug lords, ihawa ninyo, kay ginadaot ang atong nasod. Corruption sa gobyerno, muundang na. Naanak ko eh, nandyan na ako. So, maingon gani ko, kanang B I R, B I R, ang akong gibutang diya si Dulay. Now, let me explain. Ingon man gud ning mga taga Manila, mo bitaw wa sila nga daw kapapahawa. Hawa mo da. Sige. Hago hadlok-hadlok ko ko nilag boycott. Boycott, boycott ako. Ha? Boycott? Oh, putang, hawa mo da. Sige, boycott mo. Wa gyud sila kaila nako. Pareha sa mga pare ba? Pag ingon nila nga, ayog boto ana Duterte, kaya, ah, mao ba? O, sige. Tangina ninyo, tanang mga pare nga buisit mo dagko mga obispo. Hawa pa da. Tingnan ako, di ba ang naminaw mo? Sige, let this be a referendum. Tanaw na to. Tanang naminaw karon nga Katoliko, sunod mo sa inyong obispo. Ayaw mo boto nako, kay dili mo moboto o moboto mo nako, dili mo motuo sa inyong obispo, maimpierno mo. Sige, larga. Sige, eleksyon ko. Wa sila kay wa sila kuan sa akong batasan.